Buhay na buhay ang ating uh, pagtitipon ngayon. At uh, una kong uh, ipaalam lang sa inyo, ako po ay isang retiradong general ng Armed Forces of the Philippines, Philippine Army. Sa Ranger po at uh, Infantry ng Philippine Army.
Hindi, wala.
Ang aking pong huling posisyon bago ako nag-retire noong two thousand thirteen ay ako po ang komandante ng Philippine Military Academy sa Baguio City, na kung saan ang mga kadete ang hinuhubog namin na magkaroon ng tamang pundasyon ng right character para panindigan nila ang pagsiservisyo sa Armed Forces at sa ating taong bayan.
Ilang beses ako nagtangkang mag-live. Ewan ko lang smart. Tripod. Pinakamalaki. Tapos natawaran ko ng ang Quiapo.
Ang gathering po natin ito ay hindi bawal.
Tapos di ba may parang dalawang floor dyan na parang Quiapo.
Ito po ay legal na legal dahil peaceful assembly ang ating ginagawa ngayon.
Meron akong ganyan. Minsan maluko ka kung makita may may kabit pala. Kami pagdating kitchen lang pala.
Nakasaad po ito sa ating konstitusyon.
Doon ka bumili ano, yung gagawin
At lahat po tayo ay may karapatan na magpahayag, magsalita.
pagpili ka ng may mga display
Ayon po sa nineteen eighty-seven Constitution, specifically, ang Artikulo three, Section four, nakasaad po doon, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, of the press, or of the right of the people to peaceably assemble, kagaya ng ginagawa natin ito, to petition the government for redress of grievances.
di ba may plaza plaza dyan. Tapos pag ah, anong tawag nito? Kasi yung may dati ako ganyan, yung ginagamit ko sa ring light. Maliit maliit lang yung baba, matumba pag kuwan, hindi ka buka. Parang ganito rin siya banda. Ah, si Kuan pala, General Amit. May kuan ako niyan, hindi ko pinangalanan kasi
Ayan po, yung mga grievances na hinahayag natin ngayon ay pinapahintulutan ng ating konstitusyon. Hindi po porke may mga nanawagan. Alam po natin na kanya-kanya po tayong mga pananaw. Ang iba may pinipiling politiko. Pero kung ako po ang tatanungin ninyo, sa taong bayan po ako. Kung ang, uh, ang politiko ay gumawa ng masama, dapat lang siyang imbestigahan, parusahan. Naniniwala ba kayo dito? Tama po yan. Kaya yung sinabi ni Secretary Remulla na pag nagsigaw daw o nagsalita ng B B M resign, ay kakasuhan daw po. Mali po yun. No? Marami po, hindi po ako lawyer, hindi po ako attorney. Pero nagtanong po tayo sa mga expert na mga abogado, at yun po ay karapatan ng tao na magsalita.
Magsalita mamaya si ano eh. Si Paulo Marcoleta, ano pangalan niya?
Hmm, nandiyan dumating eh.
Hindi po inciting to sedition itong ginagawa natin.
Ha?
Dahil nakasaad doon, we have the right as a people to petition the government for redress of grievances.
Yung
Yung mga pagnanakaw na ating nasaksihan.
Nag-viral ako.
forty-two years po ako sa government service.
Umabot na ngayon. Ah,
Nung ako po ay nasa dito po sa headquarters na ito, dalawang beses po ako nasa dito, nung major ako at nung ako'y naging colonel.
yung nagsalita siya na kinunan ko ng video yun ah.
Maganda yung speak.
Uma-attend po ako ng mga budget deliberation sa Kongreso, sa Senado.
Yung upload agad. Timing-timing din eh, no?
Alam ko po ang, ang patakaran doon. Kumbaga, ang uh, hindi nakasulat pero sinusunod.
Pala dyan.
Sabi nila, lalo na pagdating sa deliberasyon, I'll scratch your back, you scratch mine.
twenty-eight na oh, grabe oh.
Parang ganon. Minsan nasaksihan ko,
Dapat meron naman
Anong tinititle?
yung isang kongresista, panay ang oppose doon sa budget ng, ng D E C S, D E C S pa dati, no?
mga mga leader eh. Dapat. Taga Davao dumating
Department of Education, Culture and Sport, na ngayon ay DepEd na.
Kala ko nga sa akin yung doon sa Luneta kahapon, ang daming tao na kuan.
Abay, talagang grabe. Puro tanong, hindi makausap. One minute recess, Your Honor.
Yung parang, di ba, alam mo yung siksikan talaga ba?
Di one minute recess.
Umabot lang siya ng five hundred o four hundred.
Kataon, dahil recess, papunta ako ng C R. Pero nung papunta ako ng C R, yung nag-o-oppose na kongresista, kausap yung sekretary ng D E C S. Binubumubulong, eh, siyempre, sanay tayo sa ano, eavesdrop, no?
Yung isang viral ko, yung doon sa gabi kay Kyrie.
Gumilid ako ng konti, alam mo ang usapan.
Kaya,
Kay Kyrie.
Ang usapan pala, gustong iparilip nung congressman
hindi pa abot kayo doon?
Nung Biyernes,
yung isang
Ah,
tayo.
division school uh, superintendent.
Oh, nandoon ko.
Sabi naman nung secretary, ayokong banggitin kung sino.
Nung Friday, sama tayo.
anong nakaraan?
Sige, ako na bahala.
Wala.
Oo pala.
Tayo.
Pagbalik, nag-resume. Sabi nung uh, congressman na nag-oppose, I am withdrawing my opposition, Your Honor.
Yung sabi na kinabukasan may P D P.
Blackmail lang ang labanan. Isa lang yun sa katotohanan na nangyari. Ngayon, dun sa N E P, sa programa, alam ko ang mga patakaran dyan dahil umattend ako. Kadalasan, ang pinakikialaman ng mga kongresista at mga kurap na politiko
Tao yung tao.
Ha?
ay yung mga departamentong talamak ang korupsyon.
Sabi ng speaker din
Alam na natin yan kung ano. Nandiyan dyan yung Department of Public Works and Highway, nandiyan dyan yung Department of Agriculture, at marami pang iba.
Ano ba nagpaalam sa'yo? Halaman?
Yung mga pipitsugin na maliliit lang ang budget, hindi pinapakialaman yan ng mga kongresista
Ha? <laughs> Ganun.
yun.
at ng mga taliwas na politiko.
Tinatarget nila yung pwedeng magkarga. Kasama ang armed forces, actually, tinatarget nila yan. Dahil ginagamit nila. Oh, may project. Meron kaming uh, papagawa. Pero yung pala, maraming komisyon. At bumalik yung katagang kickback. Actually, yung kickback, nalimutan na yan ng tao. Una ko narinig yung kickback nung ako'y bata pa, nung panahon nung matandang Marcos.
May video nga ako dyan eh, hindi ko nalagyan ng pangalan, hindi ko kilala eh.
Tinatanong ko, ano kaya yung kickback?
Ano, General
Hindi ko maintindihan. Yung pala, yun ang komisyon. Pero bumalik
Scout Ranger eh. Scout Ranger.
si Junior.
General
Siguro yung mga may edad na, na-recall yung kickback. Kaya nabuhay muli yung kasabihan na pag kickback, yan po ay komisyon.
Yun yung head nila. Pero siya retired general. Oo, Air Force si General
So, yung sabi ng mga sekretary na nagsasalita, sila Sekretary Pangandaman, Sekretary Vince Dizon, at iba pa, panay ang depensa, pati si Senator Lacson. Eh, bakit makikialam, bakit ba makikialam sa BICAM si ano, mga insertion? Eh, pwede naman niyang ilagay doon sa sa N E P. Eh, kabisadong kabisado nila yan. Huwag nila nilangin ng tao. Ako, alam ko rin ang nangyayari dyan. Ang pinapakialaman nila yung malaking departamento. Doon. Tama yun, sa N E P pa lang may pumapasok doon. Pero pagdating sa bicameral, panay pinapakialaman naman yan.
Ayun.
At napakasikreto ng kanilang mga deliberasyon. Kaya, i-demand natin ang transparency. Tama ba yun?
Tama!
I-demand natin ang transparency, ang accountability, ang justice, at ating hilingin na ipakulong ang mga dapat parusahan.
Tama! Tama! Tama!
Tama po yan, iisang hinaing natin. So huwag po tayo matakot, ilahad lang po natin. Hindi po ito sedisyon o rebellion. Karapatan po natin ito. Hindi tayo naghahamon ng away, kundi gusto natin ng accountability. Unang-una, naniniwala ba kayo na ang tago taong bayan ang may power? Naniniwala ba kayo na ang puwersa ng uh, mga nakaupo ay ibinigay lang ng taong bayan sa kanila? Naniniwala ba kayo na temporary lang ito at pwede natin bawiin?
Tama po kayo. May mga legal na pamamaraan dyan. At isa na to. Another po ay ang tinatawag na yung uh, People's Initiative.
Galing din magsalita.
Kaya po yung aming ginamit ay ayon sa batas.
Oh, yan.
People's Initiative. Ito ay nagsimula sa God's People's Initiative. Pero nabuo ito dahil sa grabe, naging United People's Initiative siya. Dahil sa dami ng reklamo, iba't iba ang affiliation.
Bakit China yung ano mo, cup mo?
May mga Kristiyano, Katoliko, may mga Muslim, professional, retired, at mga aktibo na nagsiservisyo pa rin sa ating bansa.
Made in China. Ah.
Totoo po yan na pinahiram po lang natin yan, yung power na yan sa ating gobyerno.
Pre. Ha?
Dahil nakasaad din sa konstitusyon, ayon sa Article two, Section one,
Nandito sa E D S A. Ano, ano?
ang nakasaad doon, sinasabi, the Philippines is a democratic and republican state.
Ano, ano, ano?
Sovereignty resides in the people, and all government authority emanates from them.
Tula kayo? Ah, may may atake daw?
Tayo po yun, sa atin po nagmumula ang soberenya. Naniniwala ba kayo doon? Tama po kayo dyan.
Pantratatin para maganda. Ha?
So, napakahalaga po dito yung sovereignty.
Female? Dito sa harap ko, kaloka ka.
Kaya ito ang ating uh, karapatan na ipaglaban ang ating mga hinaing ay dapat ipagpatuloy natin.
Loko ka, huwag kang magsinungaling. Nasa harap ko sa Bimel ngayon, oh. Ha?
Ikalawang araw pa lang tayo dito. At alam ko mamaya madadagdagan po ito.
Ah, si Kuya Jim? Ilan ba kayo dyan?
So, even the U S, no? Para lang uh,
Sige, dadalawin na lang namin kayo sa ano, sa kulungan.
maipahiwatig sa inyo. Nung ako po ay nag-aaral ng Public Administration, Master in Public Administration, sa United States, isang taon po ako doon, sa Harvard Kennedy School of Government.
Nandito yung mga matatapang.
Dito nga.
Sila isa sa topic na madalas na pinag-uusapan doon ay yung democratization effort nila.
Nandito si Marcoleta. Nandito
Pero may double standard, alam naman natin yon ang U S.
Pupunta dito, boss.
si Polo.
Ah, Paolo.
Ngayon sa kanila, ang prinsipyo nila, bago sila pumasok
Mamaya?
Junior nga lang.
sa isang gobyernong soberenya at makialam, ang unang tinitignan nila ay kung gumagana ba yung uh, democratic institution.
Grabe ang baba. Sige lang, para mabayaran tayo. <laughs> Mabayaran tayo.
Yung mga organisasyon ba na nagsisimbolo ng, uh, ng gumaganang
Nandun sa Mendiola daw.